Yan mga boss, anong masasabi nyo niyan? Bumubula-bula, nagsasaing. Nagpakulo, pwede na magkape. Yon. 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 Ah, takpan mo na par. Par, wag mo na video mo. Uh, atras sa banti ko. Para makita ng mga buyer bear.
Bayerber ni Pare Jess.
Wala bang, bang ano dyan sir? Baka dito sa sayad.
Maggra-ground.
Yo mga boss.
Mm.
Eh, atras sa banti ko lang. Kasi may, ma, ano yung ano, yung radiator. May bulwak man. Kahit damit, kahit basahan lang sir.
Eh, karton. Par.
Videohin mo par.
Sige.
Ito, ito takbo.
Oo.
Sisikat din tayo.
<laughs> Okay.
Hello guys! So, testing.
Ah. Tinesting ni Pare Par.
Hello.
Hmm, Pare Jess.
Ito naman, walang kalampag. Sayang yung side mirror ah. Gas.
Anong anong masasabi mo, par?
Medyo okay okay.
Okay, okay.
Kalahati.
Power window.
Power window. Alanganin, naghihinalo. Yan lang muna, yan lang muna. Pag, pag ano natin yung gauge. Makiramdaman.
Yan na, oh, tumatakbo naman pala.
Tumatakbo. Para sa pante.
Itlog, gifay.